Andito tayo ngayon sa beach na imbis na buhangin ay bato po ang meron. So the beach without a grain of sand. So tingnan natin ang kanilang Pebble Beach. Tingnan natin. Ah, so wala talaga silang buhangin dito. Puro bato. So tingnan natin. Ayan.
Lahat ng mga tao papunta sa ano, bundok ng Tapaw.
Wala talaga makita ditong buhangin.
Kayak, magayat.
Ang beach na ito ay puro talaga bato. Ganyan po ang beach nila. Walang kabuha-buhangin. Puro bato po. Ganun po siya. Ito po ang kinalalabasan. Dito lang po ito sa La Union. Ito po yung inyong makikita here in La Union. The Pebble Beach. The beach where is where the sun is out. Pebble is in. So, ganun po siya ka ganda. Ganun din siya ka nakakamangha. Nakakamangha sa kalikasan. Lahat po yan ay mga bato. Okay, lahat itong mga bato na ito sa kalikasan ay makikita po dito sa Pebble Beach here in La Union. So, ganyan po ang kanyang kalalabasan.